One way yan!
One way yan.
One way yan!
Excuse me. No right turn dito. Bawal ka mag-cross dito.
May hinahabol lang kami, nakahasal doon, hindi mo nakikita.
Ba magbe-break kayo ng law, may hinahabol kayo.
Oh, galing na kami dyan eh, may hinahabol.
Eh di mag-sit kayo sa traffic.
Kaya nga hinarang ko na eh, para makadaan na nga kayo eh.
Mag-sit ka sa traffic, hindi kayo nagpapa-special ka dito.
Hindi mo na nga nakahasard, may hinahabol nga kami.
O pag naka-hazard ka, pwede ka mag-break ng law?
Hindi, nagmamadali lang kami.
Oo, excuse, uh, magmadali, eh di dapat umalis ka na maaga sa bahay mo kung nagmamadali ka.
Kaya nga eh. Kaya nga sana, pinadaan na nga kita eh. Di ba sabi ko kumana na kayo?
So kami pa mag-a-adjust sa'yo?
Para nga makadaan tayo pare-parehas eh. Ano bang gusto mo? Pares tayo madidilay niyan.
Maghin maghintay ka doon. Doon ka maghintay.
Yung banana, plate number niya. Yung plate number niya. Sweet.